Ninyo magagamit bisan pa sa ilang mga kinabuhi, Ginoong Diyos, mahimo sila nga galamiton sa iglesia, Father God, sa mga iglesia sa Kabanga, Father God, sa mga tao, Ginoong Diyos, nga nakapalibot kanila, Father God.
Yes, Lord.
Lord, ako sila itugyan nila kanimo, Father God.
Hallelujah.
Lord, Lord, wala kini mahimo, Ginoong Diyos, kung wala ka, Lord God, sa mga kinabuhi, Father God. Tugod karon, Father God, ikaw na ang magmando, Ginoong Diyos.
Amen.
Sa ilang mga kinabuhi. Walay mga buhat sa kaaway, Ginoo. Tungod, Lord, ikaw na, Ginoong Diyos, mao'y magapakibabaw, Ginoong Diyos, sa ilang mga kinabuhi. Ikaw magagamit, Ginoong Diyos, ang ilang mga kinabuhi, Father God, ang ilang mga cabin, ang ilang mga, hallelujah, mga trabaho, Father God. Asa sila padulong, Father God, imo silang gamiton sa mga pamaba, Lord God, sa imo ang mga pulong, Father God. Bisan pa ang mga buhat sa kaaway, Ginoo. Hallelujah, wala nay magpadaugon, Father God, Lord, hallelujah. Mawagtang na itong tanan, Father God, pinaagi sa imo ang gahom, Father God, pinaagi sa imo hamili nga dungog, Father God. Lord, salamat, dalaygon, dalaygon ka, Father God, sa walay katapusan, ikaw ang among tugyanan, ang halaran, Lord God, ani nga mga kinabuhi, Father God. Dalaygon ka in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name.
Amen!
Amen.
<laughs> Salamat sa Ginoo. Mibundakan sa ulan pero ipainit na po sa Ginoo para kalampuson. Sige, ang maligo, quick lang aron manguli ta. Lami na sa maligo.
Ikaw na, King.
Ha? Lagi?
Iligo, balik tara lang yung brief.
Ay. Parang karinas kimuga. Ano ko ba sa ko?